So guys, gagala na naman kami, guys.
Punta kami sa bukid. Magba-vlog kami dyan sa bukid.
Dito na kami, guys. Nakababa na kami. May aso. Aso, makagat tayo ng aso. Ayan, parang gubat tayo. Nasa loob tayo ng kagubatan. Guys, may aso. Ayam. Sa Waray, ayam.
Ay, ito ko nito niya. Magkasakit ito na, yung mga kami. Magpatod, magba-vlog kami dito. Mga kung kami mga view.
Guys, ito, guyabano, guys, oh. Guyabano. Ang daming buko rito, mga idol. Bababa kami, guys. Yan lang, ano to, oy. <laughs> Saan ba yung tapakan? Ito, tapos? Tatalon saan? Dito. Yun. Eh, puta na. <laughs> May hawak. Di ba kasi nahawakan di? May hawak di ako.
Ginagawa mo.
Ayan. Ang hirap pala bumaba dito, guys. Ay, ito, magandang babaan. May hawak kasi tayong camera, di tayo makababa na maayos. Baka dumiretso tayo. Yan, may hagdan. Ito, sapa o ilog. Ayan o, sarap maligo, guys. Oh, linaw ng tubig.
Guys, ito yung baging guys. Aray. Baging to, yung malaking ugat oh. Pag pinutol mo to, may tubig dito lalabas. Kaso maalat. Ayan. Nakaakyat na ulit kami guys. Bumaba lang kami sa ilog. Uy, nakakahingal.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Dito kami dumaan kanina dyan. Ayos yan. Babalik na kami dun sa kubo. Dito na kami guys.
Andito. Andito may kuwan nga. Ini ito.
Aakyat naman kami sa ano, bundok guys. Kaya tayo sa ano. Doon kami pupunta guys oh. Sa taas. Selfie, selfie. Ay, sa mga ano dyan, sa mga sumusuporta sa amin dyan oh.
Ay, na sila na.
Salamat sa inyo, salamat. Hindi kami makakarating dito dahil sa suporta nyo, kundi dahil sa suporta nyo. Ano?
Guys, papunta na tayo sa taas.
Punta daw kami sa taas guys. Ayun guys, baka mahulog na naman tayo. <laughs> Dapat pala iniwan ko tong oh, sabit. Dapat iniwan ko pala ito dun.
Ako dadala.
Oh. Baka mahulog na naman ako.
Akong dadala nito.
Yan.
Punta tayo sa viewers. Meron tayo doon sa ano.
Yan.
Aakyat tayo guys ng anong bundok.
Ayan bundok. Mamaya papagulong na lang kami mamaya.
Abangan nyo.
Abangan nyo paano kami gumulong. Titignan natin yung view mamaya sa baba. O, tingnan mo, pasikot-sikot.
Ayan na guys.
Nakakahingal guys. Umakyat dito sa taas.
Para lang kumuha ng kamoting kahoy guys.
Walang kamuting kahoy guys. Mahirapan to.
Magsalita ako dun.
Ayun guys, oh. Malawak yan dito sa taas. Makikita yung mga ano, <clears throat> yung mga bundok. Andito na kami sa taas ng ano, bundok. Guys.
Guys, dito guys oh.
Guys, ayun oh.
Ningal ako.
Ayun oh, nakakuha na siya ng ano, kukuha siya ng kamuting kahoy.
Kamote.
Yan guys, galing kami doon sa baba guys, papunta sa taas. Ayan oh. Yan. Aakyat pa kami doon sa taas guys, doon. Meron yung pupunta pa doon.
Okay na, pause mo na. Bababa na kami guys. Yung mga kamote pala, ayan oh. Kinuha na pala. Di kami tinirahan.
Mayroong bago dito ano, tanim.
Tara, baba na tayo guys.
Guys.
Yun guys, nakababa na kami. Nandito kami sa may
Kubo.
kubo, ayan oh. Kubo ng pinsan niya. Ano. Hirap.
Hirap doon sa taas.
Okay, yung mga artista dyan na gustong ano, pumunta probinsya, huwag niyo nang balakin. Ano, Kamanyang, kamusta ka na?
Mahirap dito.
<laughs> Papuntahin mo si Bana Alawi dito.
Oo. Para mahirapan din. Ako na yung magkakarga sa kanya. Punta sa taas.
Guys, pupunta kami sa pinsan ni nanay. Ito kasama ko yung pinsan ko. Ay, may dala siyang guyabano.
Ito, di ba no?
Guyabano, masarap yan. Ah, lakad na kami.
Kaya ako na itong baka dito dito sa dakong. Yung kahayang ka daw.
Malayo na sila mga idol oh. Iwan na naman ako. Pag cameraman ka, maiiwan ka.
Guys, maraming ano.
Daming tilapia guys. Nasaan na?
Yun oh.
Ang dami. Ang daming tilapia guys.
Nangihingi ng pagkain.
Wala tayong dalang pagkain. Yan guys yung ano ng kubo ng tito ko. Ang fish pan din yan oh, to. Nasa gilid lang oh. Ayun din, puntahan natin yan.
Ginagawa mo.
Uy, wala. Kayo, pakita kayo. Ay, lumalapit sila guys. Kala nila pakakainin sila oh. Ayan guys oh. 'Di ba? Nasa gilid lang siya ng bahay oh. Ah, tilapia. Hanggang dun yan oh. Sa ilalim pa ng silong oh. Ayan yung bahay oh. Kubo. Andito kami sa bukid. May alaga din siyang baboy. Yung tito ko. Pinsan pala ni nanay. Ayan, lumalapit sila. Kala nila kasi pakakainin na sila. Ganyan yan kapag nakakakita ng tao. Tilapia dun sa iba, tumatakbo eh kapag inuhuli. Ano. Tuba.
Ayun o, nangunguha, sabi mo, nangunguha ng itlog.
Tuba.
Ayun, nangunguha ng itlog.
Ayan, nangunguha na ng itlog yung pinsan ko. Wala pa kasi yung tito namin, kaya hindi na nagpaalam.
Ito na, diri ngayon yung dito na. Pira man dito na. Scatter. Online. Hindi na, lagapit yung guys. Hindi ba nga bismillah. Adukil.
Doon kami galing guys kanina sa bundok guys, oh, tapos bumaba kami ng bundok para pumunta dito sa baba. Malapit na kami niyang umalis. Uwi na din kami niyan mamaya-maya. So guys, sinakuha ang itlog guys, oh. Itlog ng itik tsaka pato.
Ikaw.
Mga buko guys yan.
Oh!
Ay, nyog na. Nyog, oh.
Laing na yan.
Nyog na to, di ba?
Yung nyog na.
Yung panggata.
Yung panggata.
Ito yung biik. Oh, musta na?
Bumatol.
Dis usik.
Bitches.
Ulo yung bigis.
Piras na buwas.
Ah, kalimot na.
Baka na, ngalimot ka na ba ito eh.
Kaya wala, hindi mo mahilig na patol. Wala, yung kanto niya.
Surang kanina. Yung gabano.
Ulit, ulit.
Guys, kinain na namin yung kinuha kanina na guyabano.
Guyabano. <laughs> Sa akin.
Ang sarap guys.
Uy.
Matamis guys.
Ups, tayo. Ito yung ano namin, merienda ngayon. Guyabano.
Kinakain yun.
Tamis guys. Shoutout kila Ate Amy, pati kay Ate Jenny.
Matamis yung guyabano. Salite. Doon sa inyo, hindi matamis yun. Kasi galing Maynila yun. Yung probinsya matamis.
Oh, fresh pa. Yung kasi sa palengke tuyo na. Nasa harap lang kami ng fish pan. Ayan oh.
Ito guys, hindi pa hinog. Papahinogin pa na namin to.
Yung driver namin, vlogger na din.
Oo. Double P na yan.
Oo.
Vlogger pa, driver pa.
<laughs> Ang dami pa kami papakita sa inyo guys. Kaming gabi dito mga ka-idol oh. Oh, sarap niya no, sa gata. Kuha muna tayong itlog. Yan.
Itlog ng baby.
Itlog.
Itlog ng kabugok.
Mga tilapia oh. Tilapia.
Itlog ng kabugok.
Ayan oh. Ito na itlog oh. Ayan, nakita nyo guys. Ayan si Une.
Ito yung ano namin. Kakainin namin to. Lalagain namin. Kakainin. Tsaka pulutan.
<laughs>
Dito sa amin, nangunguha lang kami dito. Wala dito yung may-ari. Kinukuha lang namin yung tito ng may-ari namin dito kasi kami nangunguha dito ng
Wala yung tito namin. No. Didugas na namin.
itlog ng mga
Ano, itik pa to.
bibi.
Bibi, <laughs> bibi ng itlog na yung bibi no.
Oo, ganyan talaga.
Oh, labas na tayo.
Labas na.
Labas na tayo.
Si Agoy.
Ano, foods ng mga isda.
Isa.
Ayan. Mandudugas na din tayo ng ano, tilapia.
Susulitin.
Ayun guys, sakto may pamingwit dito.
Nanalo na.
Ayan.
Ay, pungkiling na ako nahuli. Ha? Pungkiling ako nahuli.
Oh, kakabit na yung ano, bulate. Ayan yung ginagawang meatloaf eh. Ay, sausage pala, sausage, bulating malalaki.
Sarap to.
Sarap niya, no? Ay, may ano pa. Anong tawag doon? Alipihan. Ay, ano? Kuyot-kuyot. <laughs>
Ay, gago, nahuli agad dito.
Yan na. Tingnan natin kung gutom.
Tung. May gumagalaw na. Whoop! <laughs>
<laughs> Dahan-dahan, no? Dahan-dahan lang. Ah, guys, wala kami nahuli.
Puti ko na nga guys, nahugnas. Hanip guys. Walang huli. Yan ang mahirap dito eh.
Wala siya nahuli, eh. Maglalagay uli. <laughs>
Hanip guys.
Wala nahuli.
Dito tayo sa kabila guys, malalaki. Ayan yan, may kakain yan. Yun.
Wala nahuli.
Pakita mo dito, ne, dito, dito.
May nahuli na kami guys. <laughs>
Ayan, nakita. <laughs> O, papakawalan mo.
Ay, nahuli.
Ako lang maliit. Hindi kami mabubusog dyan guys.
Kulang pa guys. Hindi malaki guys ang kinain. <laughs> Hindi malaki kinain.
<laughs> Hindi malaking kumain.
Kumain guys. Yan ang mahirap guys. Ang malaki sana guys. Pwede ko na adobo na guys.
Uy, laki. Ay, malaki-laki ng konti. Malaki-laki ng konti. Ayan, pakita mo. Ganun, tutok mo.
Guys, malaki-laki ng konti guys.
Puta. Ayan, malaki-laki ng konti guys.
Pwede na no guys.
<laughs> Pwede na to na.
Guys, pwede na.
Pwede, oh, wow.
Hindi natin ano.
<laughs> Hindi natin makakawala.
Hindi na papakawalan guys.
Wala naman si Tito.
Lubos-lubosin na namin.
<laughs> Kuha tayo ng tubig guys. Dito natin lagay. Ayan. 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 Para hindi sila mamatay agad. Ayan. Tumakas. Tumalon dito.
Don.
Yan.
Daw.
Tarasa. Di na sa
Eh, nahuli namin guys oh. No, uy.
Hugas kuang ko dito.
Uy, dalawa.
Hugas barok. Tara, tara.
Busog pa kasi mga malalaki.
Mabubot-bubot.
Aw, ano yung mutay tay.
Ah, shot muna tayo. Tuba. Tsaka Ebon Buro.
Kumang pitsil sinuhab.
Shot tuba.
Gapicin.
Bigan. Man pagkadako.
Dami na namin nahuli guys oh.
Dito na nera balay nakabarayo.
Ayan oh. Ilan na yan guys. Ayan, dami na oh.
Walo.
Walo. Walo pito. Ay, walo siyam. Yung siyam na may maliit.
Siyam na.
<laughs> Dami na oh.
Da mo na ito may walo mo ng siyam.
Siyam.
Ah, kuwan na ito.
Oh, siyam oh. Dami na siyam oh.
16 na itong kay walo ng siyam.
Uy. <laughs> Malun.
Malun.
A few moments later.
Guys, nandito kami sa pinsan ko, kapatid ng ano, yung kasama ko kanina, si Yone. Kukunin namin yung kalabaw. Ilalabas niya, papakainin niya lang.
Kanina kasi galing kaming bundok. Kaya nandito na kami sa ano, kapatid niya sa ate niya. Ay, yung kalabaw ng ate niya. Di pa kasi kumakain to eh. Ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin guys.